Okay guys, so magandang araw po sa ating lahat at sana okay po tayong lahat ha. Though medyo meron tayong mga kababayan na medyo nasalanta ng Bagyong Kristine. So sana okay na si Kristine doon sa mga binigay niyang hangin at ulan dahil marami na po sa ating mga kababayan sa mga probinsya na apektado talaga sila guys ng bagyo na Kristine. So tayo po dito sa Kamaynilaan or kung saan mang dako tayo ng Pilipinas, magiging okay po sana tayo. Okay, so for today's video guys, dahil medyo gumanda na ang panahon dito sa amin, uminit-init na ng kaunti, lumiliwanag na ng kaunti, medyo huminto na yung pag-ulan-ulan. So sasamantalahin ko po ang pagkakataon na mailipat po yung aking minarkot. Okay, so kung bago pa lang po kayo sa aking channel guys, huwag niyo po akong kalimutang i-subscribe. Pindutin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga upload pa pong mga video. Okay, so let's go. Okay, so ito siya guys. Grabe na siya. Nakakatuwa tingnan. Ito na yung aking ano, ito yung aking ita-transfer na sa permanent niyang pot. Ayan. So, bali tatlo to sila guys. Ayan. Sobra-sobra na yung ugat niya kasi more than 2 weeks na siya. Kung hindi po ako nagkakamali. So, sobra-sobra na po yung kanyang ugat. Ayan. Naglalabasan na nga po. So, wala na pong tigatig yan na madeds. Ayan. So, ayan po. Oh. Ayan. So, naglalabasan na nga po yung kanyang mga ugat. Oh. Ang dami na. So, kailangan ko na talaga siyang ilipat. Ayan po yung isa. Ayan. So, ayan ang ating iriripot. Yan po yung aking ika-cut ngayon dahil samantalahin ko na hindi pa umuulan at hindi pa ganun kainit ang panahon para hindi po siya maano, mabigla sa init kapag nilipat ko na po siya sa kanyang permanent pot. So hahanapan ko yan siya guys ng medyo malalaking pot dahil yun na po yung kanyang permanent pot. Hindi po natin siya pwedeng ilipat sa maliliit lamang dahil ganun din kung maglilipat lang din. So hanap tayo dito ng malalaki dahil meron po ako mga bakanteng malalaki dito. Okay, so let's go!
Okay, so ito siya guys. Tatlo yung aking iriripat. Ito, isa, dalawa, tatlo. So, tatlo din yung aking nahagilap na maduduming paso. So, ayan, tatlong piraso yan sila. Ayan, yung iba may mga laman na lupa dahil yung iba nito ay na nakatanim ay mga na-dead. So, ito siya. Ayan, tatlo sila. Okay, so, ang uunahin natin, syempre pa po, gunting na ating gagamitin. Kailangan malinis. Malinis na po ito, nahugasan ko na at naano ko na rin po ng alcohol. Okay, so, syempre pa ang ating kape. Hindi yan maiiwanan. Char. <laughs> Okay, so, ang unahin po natin ay ito, siya. Ayan. Ang problema ko po ngayon, yung aking pong pangsandok sa lupa ay sira na po. So, magkakamay po tayo ngayon. Dahil hindi po ako nakabili ng bago. Yun po ay sa katagalan ay nasira. Kaya, ayun. So, ito yung unahin ko. Tingnan nyo guys ha. Sa tagal ko na siyang, kung hindi po ako nagkamali, siguro kulang-kulang 3 weeks na talaga to siya na namarkot. Dahil nagkaroon na po siya guys ng ano oh. Ayan oh. Magkakaroon na siya ng bagong ano, bagong sanga. So ito yung kainaman. Ito yung kainaman kapag ka nagmamarkot po tayo. Ayan oh. Mapapasanga po natin yung ating rubber tree. Mas maganda siya kapag nagsanga, hindi po siya magandang tignan kapag kayong diretso lang like ganito po oh. Hindi po siya nagsanga. So dire-diretso lang po to siya na humaba. So ito siya guys, nagkamali ako. Hindi ko lang alam kung nagkamali ba talaga ako or ano. Dapat po kasi dito ko siya banda pa minarkot. So dito po ako kasi ang hinabol ko po yung may pagka-brown pa niya na sanga. So hindi ko alam kung matutubuan po ito ng bagong sanga kasi dito ko po siya minarkot. Wala na po siyang dahon dito. So ito po yung iniisip ko na pagkakamali ko dito. So dapat dito ako nagmarkot, dito ako nagbalat sa part na to para kahit paano dito may tutubo. So nagkamali ako dito. So sana hindi siya <laughs> mamatay or ano. Do ito wala nang tigatig to kasi tignan niyo naman po yung ugat oh, naglabasan na yung mga ugat, ayan oh. So, dahan-dahanin lang natin dahil baka maputol. So ayan ang naglabasan ng ugat. Meron dito, ayun oh, yung pinagputulan ng dahon, pero nadamay kasi siya sa paglagay ko ng lupa. So hindi ko po alam kung magiging goods po ito. Itong isang punong nagawa ko na ito. So susubukan pa din natin. Hindi pa rin tayo mawawala ng pag-asa. Okay, so sana kakayanin siya ng aking gunting. Do medyo malaki naman at nalinis ko na rin. Okay, so ika-cut na po natin siya.
Kung hanggang saan po siya nakalagay yung lupa niya, doon po tayo magka-cut. So, iwasan lang po natin na maano yung ugat, maputol natin yung ugat. So, let's go. Ayun na. This is it, pansit. Ayun na siya, guys. Okay, kita niyo po ba? Ayan. Mag-adjust tayo. Ayun. So, ayan. Ayan. Di naman nakita siguro yung aking mga kasingit-singitan. Char. Ayan. So, dito natin siya ika-cut. Sana kaya ng aking gunting. Ayun. Medyo matigas po siya. Ayun. Ayun. So, kita nyo guys, wala talaga siyang ano, wala talaga siyang natira na dahon. Hindi ko alam kung magkakaroon to siya ng tubo, magkakatubo siya dito sa mga ganito. Pero since wala na kasi natira talaga. So, sana magkakaroon siya ng ano, ng panibagong ano dyan, panibagong sanga. Pero hindi ko siya gagalawin. Hayaan ko lang siya dyan sa isang tabi. Hintayin natin. So, ito na siya, ang ating naputol na maraming ugat. Ayan. Oh. Ugats na siya kasi marami na eh. <laughs> Char. Ayan. Okay, so putulin na natin yung ating itinali na straw. Ayun. Hindi ako nakapagsalamin, guys. So, medyo hirap akong tingnan. Hindi ko nadala yung aking eyeglass. So, <laughs> hahaha, good luck sa mata. Okay. <laughs> Ito yung mahirap pagka medyo labo na yung mata natin. Yo, aw, yun. Dahan-dahan lang dahil yun. Hindi naman natin kasi pwedeng itanim na may plastic. Kailangan natin tanggalin yung plastic at ititira lang po natin yung lupa. Yun. Ayan. Okay, natanggal din naman. Nakuha siya sa tiyaga-tiyaga. Ng pikit-pikit ng mata. Ayan. Oh, wow! Di ba? Naglusutan sa mga butas-butas ng plastic yung ayan. Oh, ha? Guys, oh. Ay, may naputol siya. Okay. Hayaan mo na lang siya. Hindi natin kailangan pigilan ang gusto ng bumitaw. Char, ayun, bumitaw yung ibang ugat na putol. Ayun, ang ganda oh. Sus, wala na tong katiga-tigatig na madeds. Kasi sa ugat pa lang. Oh, ha. Solve na solve na siya. So, dito natin siya ilalagay. Yun.
Okay. Okay, game. Tapos, since konti lang itong ating lupa, atin po itong dagdagan. Okay, so guys, <laughs> nalobat ako. Oh my God. Ayun. So, hindi na tayo makakagamit ng ating ano, dahil habang nag-video po ako ay naka-charge po yan ang aking cellphone. So, medyo lakas-lakasan ko na lang po yung boses ko ha, para inyo pong maririnig. Okay, so ayan na siya guys, yung pangalawang putol ko, oh. Ito na yun, oh. Ayun, inabot ng pagkalobat. Ayan na yung pangalawa. So, grabe. The best. Ang galing. Ang galing ng pagkaano ko. Wow, bilib sa sarili. Char. Ayan, so ayan na siya guys, oh. Ang ganda na. Ang ganda. Ano po? Ayan, oh, diba? So, ililipat na natin siya. Okay, so ito, gupitin na lang natin to siyang isang dahon na ito dahil mababaon din naman siya ito sa lupa. So, putulin na lang natin para hindi siya nakasagabal. Ayan. So, ayan, oh. Diba? Ang ganda. Sa mga gusto pong magparami ng ano, ng rubber tree. So medyo mahina siguro na po yung aking boses dahil ako po ay wala ng mic dahil ang connector ko po ay tinanggal ko. Gawa nga nang nag-charge po ako habang naka, ayan, nagvi-video. Dahil hindi ko po siya pwedeng ipagpaliban na dahil baka abutan na naman po ako ng ulan. So, kailangan ko lang siyang madaliin. Dahil hindi na po kasi ako pwedeng magdala ng mga iriripat doon sa loob dahil nakarinoleum na po. Meron na pong sapin yung aking loob. So, hindi ko na siya madala doon. Okay, so palitan natin yung ating kalupaan. Marami tayo dito. Dito man lamang sa mga paso, marami tayong kalupaan. Or, yun. Kung inyo pong napansin, <laughs> minamadali ko nga po dahil medyo dumidilim na naman. Mukhang magbibigay na naman si Christine ng tubig. Okay, sana tama na yun. Dahil kawawa naman na yung ating mga kababayan, yung mga nasa ibang mga kalugar-lugaran na tinamaan po talaga ni Christine. Ayun. So, hindi natin to siya punuin masyado dahil Diba? Ang kainaman po, ang nagustuhan ko po dito dahil may naitabi nga po ako mga ganitong paso. So, parang ano na siya. Ang ganda niya na to tignan. Pagka naano na ito guys, anuhan ko lang na ito. Brush ko lang naman ito, ang mga maruruming paso na ito. So, magandang pang display na to sa loob ng bahay. So, ayan, oh, nakadalawa na po tayo. Ayun, ito po siya, oh. Pangalawa, ayan. Madungis lamang. So, pasensya. Maganda yung pagkaano ko kasi gitnang-gitna talaga siya. Ayun. Tabi natin. At yung ating kape ay lumamig. Okay. Okay, so isunod na natin yung isa. Pero, bawasan natin itong ano, itong lupa kasi marami. Ibabalik din naman. Ibabalik ko din siya mamaya. Pag nai-ano ko na po yun eh. So, dun sa isa na yun, medyo careful tayo. Ingat tayo ng kaunti kasi yung kanyang magiging sanga na baka matamaan natin. So, medyo ano tayo dito. Ingat-ingat tayo ng kaunti dito. Kasi, meron na siyang ano eh. Ayan oh, kita nyo na po ba yan? Meron na siyang, ayan oh, yan, meron na siyang ganito oh. Nagkaroon na siya ng sanga. Okay. So, ang gagawin natin, ang gagawin ko po ay, parang gusto ko po muna siyang talian dito. Kasi puputulin natin yung tali para matanggal. So, talian muna natin yung kanyang ano, suporta. Kaya ko po ito nilalagyan ng mga ganito dahil ng mga stick at tinatalian kasi natutumba po sila kapag yung mahangin. Tapos, nababali or nadideform po yung mga ano kasi konting ihip lang po ng hangin nito dahil sa bigat ng kanyang mga ano, bigat po ng kanyang mga tawag nito, dahon. So, madali lang po talaga siyang matutumba. Okay, so ito na. This is it, pansit. Ay, nakakatakot. <laughs> Na ano ako kasi nga may ano na siya, may bagong tubo na siya. Hindi ko alam kung saan ko banda idadaan ang gunting. Okay, so dito tayo. Ay! Natatakot ako. It's either yung sanga <laughs> or yung kamay ko ang magugunting. Char. Ayan. Ayun. Ayun. Matibay to siya, guys.
Natatakot ako ilapit yung aking kamay kasi baka. Okay, so ayun. Medyo hirap tayo dito. Pero hindi tayo susuko, syempre. Medyo hirap tayo dito sa part na to. Mabigat siya. Ay, matigas siya. Kasi, nahihirapan po ako sa stick. Okay, wait. Para madali tayo. Okay, yan. Okay. Tinanggal ko po muna yung tali. Para lumayo lang siya sa, ano, sa stick. Ay, dumudulas talaga siya, guys. Ikot-ikotin lang natin. Wow! Oh, ayun. Okay, so, ayun, safe. Okay. So, ayan na siya. Natanggal ko na. Pinagod niya ako. Ayun. Okay, so itong isa, kailangan na din natin to tanggalin, itong isang dahon na to, para hindi lang siya, ano, hindi siya magiging sagabal. Okay. Ayan, o, diba? Ang ganda! Alam niyo guys, yung aking ano, oh, yung aking rubber tree, itong mga red ruby na ito, red ruby nga po ba ito? Oo. Ano lang to eh, dadalawa lang po yung naging ano ko nito. Naging puhunan, char. Dalawa lang yung naging puno ko dito. Napadami ko lang, gawa nga ng sa kakamarkot ko lang din po. Sa kaka ano ko lang. Kasi sabi ko kaysa magbili ako ng magbili. So inantay ko na lang yung aking dalawang rubber tree na lumaki. Nung lumaki na, ayun, nagputol na ako. So itong ano, itong naputulan ko na ito, naputulan ko na to actually, ito, naputulan ko na to siya dito, dito po oh. Ito yung pinagputulan ko. So ito yung mga naging sanga niya na oh. Ayan. Itong dalawang to. So humaba, ito, itong mga to, nagiging sanga niya na to. So dito ako nagputol. Ito, isa na to sa sanga niya na to. So biruin mo yung sanga, nakuhaan ko pa siya ulit. Tapos, ang kagandahan po dyan, nagsanga-sanga na siya, magkakaroon na po yan, magkakaroon po yan siya ng sanga dyan. So, mapapaganda po natin. So, maganda naman dahil ang kanyang paso ay malaki na. Malaki na din naman na yung paso niya. So, ito, pangalawang ano ko na to sa kanya. Pangalawang tanggal. Ayan.
So sa ngayon kasi, iilan na lang din. Kumbaga hindi na siya ganun kaano, hindi na siya ganun kaano yung mga paghahalaman ngayon. Kasi busy na sa mga kanya-kanya mga trabaho yung mga tao. Kasi back to normal na nga po tayo. So hindi na siya ano, yung iba hindi na abala sa pagtatanim, abala na sila sa paghahanap buhay na naman ulit. So hindi na ganun ka mahal or ka-in demand ang mga halaman ngayon. Medyo, kumbaga itong sa akin ay nagiging libangan ko na lang din. Kapag wala po akong tanggap na trabaho sa ibaba, so dito po, ito po yung ano. Katulad ngayon, wala po muna kaming tanggap ngayon, so na trabaho. So ito po yung aking ano, ito po yung aking pinaka libangan. Ayoko pong mabakante. Opo, ayoko pong may tindahan po sa ibaba, mayroon akong pinagkakalibangan. Pero ayoko pa din po yung naupo lang ako, nabakante ako kasi ang dami ko pong naiisip. <laughs> Malulungkot, masasaya. So in short, baka ang sunod kong gawin eh, alam mo na, manghuli ng langaw, which is ayaw ko naman yun. <laughs> Ayan, o di ba? Maraming paraan. Sa katulad kong may mga pinagdadaanan sa buhay, maraming paraan kung papaano labanan. Sa akin, isa po ito. Isa po ito sa ano, sa ginagawa ko. Isa po ito sa paraan ko na ano, paglabanan. Para hindi lang po kami masira. Yun. Diba? Kasi kapag hindi po natin paglalabanan, kung ano po ang meron tayo, masisira po ang ating pamilya. So, isa po ito nakatulong sa akin. Kung ano man po yung ibig kong sabihin, alam niyo na yun. Kapag tumatanda na tayo, <laughs> marami tayong ano, marami tayong problema sa buhay na hinaharap. Pero good thing naman dahil hindi naman ako pinababayaan. At hindi naman ako sinusukuan ng aking pinakasalan na lalaki. Okay! <laughs> So, ayan. Natapos na. Okay, di ba? So, bago tayo binagsakan ng ulan, natapos ko yung pagre-repot. Ayan.
Ayan. So, ayan na, tatlo. So, ang aking red ruby ay magiging, ilan siya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Magiging anim na puno po yung aking red ruby. Yung akin namang ano, tawag doon, yung parang purple po siya. Purple po siya na ano, na rubber tree. Yun po yung pinakauna-unang rubber tree, di po ba? Isa lang po yun, bigay sa akin. Naging dalawa na po siya. So, nagpaplano na din po akong imarkot yung talbos na nakuha ko kasi medyo mahaba na siya. So, sa mga susunod, hayaan ko po muna siyang tumangkad pa ng tumangkad bago ko po siya i-repot or imarkot para po magiging tatlo, madagdagan po din yung aking rubber tree na purple na yun. Hindi ko lang po matandaan kung ano na po pangalan niya eh. Kung ano po talaga yung ano ng red ng ano na yan, rubber tree na yan. Madaming pangalan ng rubber tree, di po ba? So, ayan. Tatlo na sila. Hindi po pala tatlo. Anim na po pala. O, di ba? Pati sa pagbibilang. Okay, so ayan. Natapos natin. So, ibabalik ko na po siya. Ibabalik ko na po siya sa kanyang mga pwesto. Kasi ang plano ko po talaga is gusto ko puro rubber tree na po yung nakalagay dyan sa pader na yan. Gusto ko po puro rubber tree na dahil nagagandahan po talaga ako sa kanila tignan. Yun. So, sa side na yun kasi doon, mga kalamansi po yun. Yun. Tapos meron ako dito mga ilang mga green card, green Orlando, mga Queen Elizabeth ko. Yung Queen Elizabeth ko guys, medyo hindi siya, nung kinat ko po siya, hindi naging maganda yung kanyang tubo nung kanyang ano, nung kanyang tawag dito, nung kanyang talbos. So sana makasurvive siya, pero buhay pa naman siya. Buhay pa naman, oo. So okay, let's go! Okay, so ayun na siya guys. Naripat ko na nga po. Nailagay ko na sila sa kanilang mga permanent na taniman. Okay, so bago pa tayo po ay bagsakan ulit ng ulan, so kailangan na nating bilisan. At ako po ay magliligpit pa dito dahil ang dami ko na naman pong ikinalat na mga lupa. So dahil umuulan, kailangan ko mag-ingat sa mga lupa na aking ginagalaw dito na hindi mapunta doon sa agusan ng tubig at dahil baka magbara. So, problema na naman ulit. Okay, so guys, ayan yung aking mga ano, oh, aking mga nagawa. Ipakita ko po sa inyo. Ayan na po sila, oh. Ayan. Oh, ha? So, ang kanyang paso ay medyo madungis pero love it kasi terno-terno, oh, di ba? Nakahagilap ako dito. So, ayan.
Ang mga bagong ripat. Ayan. Ayan sila. Ayan. Oh, ang ganda. Yun yung kanilang mga mother. Ayan. Ito, nanay na siya na naging nanay pa ulit. So, ayan. Diyan, sa kadi magtatagal, ay magkakaroon po yan ng bagong tubo dyan. So, ito yung aking sinasabing isang klase ng rubber tree ko na gusto ko siyang, wow, ang ingay ng aso. Gusto ko siyang imarkot din. Ito, actually, ito pwede na to siya kasi medyo malaki na. So, sa mga susunod na mga video ko, baka yan po yung aking i-upload sa inyo, ipapanood sa inyo na mga video, yung pagmarkot ko po dyan. Actually, ito siya, ang mother, ayan. Ito po yung pinagputulan ko. So, ito ay ang kanyang baby. Ayan. So, ang baby niya ay gagawin ulit nating mother. Ayan. So, yan lang po ang ano sa paghahalaman. Kung gusto mong paramihin, markot lang ng markot kung yung halaman na pwedeng imarkot. Yan lang, yan po sila, isa po sila sa mga halaman na pwede nating imarkot, yung rubber tree na yan. Pero yung mga ibang ano naman is hindi. Though mapaparami natin sila sa pamamagitan lang din po ng pag-cut ng kanilang mga talbos, kasi ang kanilang matitira ay magiging mother, magkakaroon din naman ng sanga. Pero hindi po sa paraan na pagmarkot. Opo, katulad ng sa rubber tree. Ayan, so yan na, nakapag-share na naman po ako sa inyo ulit. At sana makakuha po kayo ng ideya kung papaano po magparami ng mga halaman na katulad ng mga yan. Okay, ang dumi ng aking kamay. Okay guys, so that's it for today's video. Ayan na po ang aking mga gawa. Okay, so <laughs> thank you po sa mga nakapag-subscribe na po sa akin. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please isama niyo na rin po ako sa inyong mga i-subscribe. This is Mildred ng Drids TV Rooftop Gardening. Okay, so actually hindi lang man po dito sa rooftop umiikot ang aking buhay. Lahat po sinishare ko sa aking YouTube channel. Okay, so thank you and ingat po tayong lahat dahil sa masama pa po ang panahon ngayon. So medyo mabagyo pa. So mag-iingat-ingat po tayong lahat. Okay, so see you sa next video guys. Bye!